Pakita mo nga, kuya, paano pagbibigkis.
Pakita mo na paano pagbibigkis.
Yan. Yan ang master po sa pagbibigkis.
EL Cabalen Vlogs by Sunny Santos.
Halina't ating saksihan ang buhay dito sa probinsya.
Ayan po, mga kabalen, oh. Pag-aani na naman po singkamas sa aming bayan. Sa bayan po ng Gerona, mga kabalen. Oh, 2024 po, harvesting ng singkamas. Ano, Pogi? Ay, si Pogi, patawa-tawa si Pogi, oh. <laughs> Ah, Pogi? Ha? Mapapanood kayo, Pogi, buong mundo. Sipag po ng bata ni. Eh, si ate, oh. Oh, ayan na po sila, oh. Ayan mga kasama rin nag-ukay, oh. Ayan po yung mga singkamas, oh, mga kabalen, oh. Papakita ko sa inyo. Katamtaman pa lang yung laki yan, oh. Ano siguro, mahal ang singkamas. Kaya kahit medyo maliliit pa, in-harvest na. Per rakos po. Ba, mahal pa talaga. Kaya, eto mga kabalen, no? Katamtaman pa lang yung mga laki nila, pero pinilit na dahil nga may kamahalan ng singkamas. Ayan, oh. Sa bayan namin, maraming singkamas. Sa bayan po ng Gerona. Yan. Tingnan niyo po yung hukay nila, mga kabalen, no? Ektarya po. Sa mga 2 hektarya to. Yan ang kaluwang. Yung kaibigan ko, nakapula po. Yan. <laughs> Yan po ang buhay namin sa probinsya. Masaya. Panahon na naman po ng singkamas. Ayan po. <laughs> Minsan naghukay, minsan nagpapahukay. <laughs> Ah, brother. Ayan po. Ay, si ate, oh. Siya tagatali. <laughs> Kumpleto no, kuya?
Ang pag-ukay po sa amin dito eh, umaga po talaga para hindi gaano mainit. Pakita mo ako yan, paano pabibigkis.
Pakita mo ka na ang pagbibigkis.
Yan. Yan ang master po sa pagbibigkis. Ano po tayo? EL Cabalen Vlogs. Paki-subscribe lang po pagkalimbawang nag-ano ninyo. Ito mga kabalen, no? Panahon na naman po kasi nung aming pag-harvest ng singkamas. Dito sa bayan po ng Gerona. O, Pogi! Kaway-kaway! Yan po yung mga bigkis ng mga singkamas, oh. Ito po yung tawag na kalaso, ano, kalatong, te? Yan, kalatong daw ang tawag sa mga maliliit na yan. Pero itong mga, yan mga kalatong daw, ayan, oh. Pero itong mga yan, mga good na yan, malalaki na yan. Yan ang tinatawag nilang kada ilang piraso pa ito, anim di mate, per rakos.
Pito, walo, sir.
O, pitong ganito, isang rakos ang tawag nila. Ang presyo po niya mga kabalen is 150. Ganyan po. Yan po siya. Oh. Iniipon po nila ng ganyan yan. Yan o. Yan, isang rakos ang tawag dyan. Ito na yung rakos, ano kuyang? Yan. Yan, isang ganyan po. Kabalen, ayan o. Isang ganyan po, ang halaga niya 150. Mahal pa ako kasi yung singkamas ngayon. Kasi parang ano ito, unang ani. Ayun na po mga kabalen, oh. Punta tayo rito sa mga ibang nag-ukay. Ito si Pogi, oh. Dami dyan Pogi, ano? Taga Don Basilio ka rin? Kilala mo si Kalito, Lito, ano pa apelyido ni Kalito? Yung iglesia ron? Salgado. Yung namamaril din. Mahusay magbike.
Salgado po.
Opo. Si Lito. Yung mga barkada ko po yun dahil mahilig din mga hunting ng ano yun eh. Sa pamamaril. Tsaka bisikleta, mahilig din yun eh.
Meron ng dalawa na ukay mo.
<laughs> Meron na ba dalawa?
May 40 ka na, sir.
Kasi pag mo na, pag biro mo, ano, 15 per rakos pala. Makasampu ka lang na rakos, hindi may 150 ka na. Kayo po sir, kumusta na po kayo sir? Dito po tayo mga kabalo, punta natin itong mga ito.
Masarap pa yung singkamas ngayon, ano, sir? Bagong pitas pa lang eh. Manamis-namis pa, di pa yan sa, ano, sa ulan. Pero pagka naulan na yan, ha, wala na. Masarap dyan, isawsaw mo sa suka. Yan po mga kabalen, no?
Pinasar mo yung kilo na eh.
Ha?
Ah, pinasar mo yung kilo. Ayun eh. Ah?
Marami pa rin maliit, ano, sir? Ito, pinipili ni sir yung mga maliliit. Anong tawag sa ganyan, sir, na ano, maliliit?
Kalatong bossing.
Kalatong. Pero isa rin ang bayad niyan, sir. Ano, 15 rin per rakos. Hindi ba?
20.
Ah, 20 per rakos?
Oo. Tali. Kung pala nag-ukay yun.
Oo nga po, per rakos yun. Kabal pa pala ang singkamas ngayon. 150 raw per rakos.
Sa pulo pa lang yun ah.
Kung napunta pa sa palengke na eh, di palagay mo siguro nasa mga 200 na.
Mahigit ah kung hindi lang.
Baka hindi lang. Yung mga taga ibang lugar, mga tulad ng Manila, takaw sila sa singkamas, ano? Tayo naman dito sa probinsya, sawa-sawa tayo sa singkamas.
Ayaw na.
<laughs> Yun lang advantage natin. Yun, doon tayo lamang sa kanila, no, sir? Tayo sagana tayo sa singkamas. Eh dito kahit na mamulot-mulot ka lang eh, sawa ka na eh. Lalo na yung mga pumupunta sa mga beach. Masarap po kasi singkamas mga kabalen pag gaganito mga summer eh, na hindi pa naulanan. Anong oras po kayo pumunta rito kayo na, sir? Bakit kaaga po nyo yata?
Alas 6, bossing.
Alas 6 po. Maagang oras po ng kanilang ano, buhay oh. Bagay, maaga pa naman eh, mamaya-maya niyan eh. Pag medyo mainit na, okay na yan ano.
Ha?
Maluwang na rin po yung napagkukayan nila oh.
65 pati kalatong ngayon. Ate, di ko alam kung ilang kalatong yung 65, basta 65 lahat pati kalatong. Ano ba? Diretso? Oh. Lumalama ah.
Ngayon po yung nila sir oh. Ay mga kabalen oh.
Sariwa. Oh, sariwa.
Ayan si Bosco.
Eh, alanganin no pakalim tatay. Medyo makonti bulong na basit na malanot basit. Oy.
Ganyan po ang buhay namin sa probinsya mga kabalen.
No, meron kumarga sapa. Alas 4 pa lang parbaho, nagkalkali kami.
Ayan oh.
Oh.
Yan ang mga nahukay.
Mali siguro pare, baka sakali.
Yan, patinggana na para, ate kalindit eh. Yan, Jumay.
Ah. Ada.
Magkano yung per tali, sir?
Ako lagi manok, ako ni manok ko di balayan.
Ang kuha ko sa puno,
Opo.
150, 140, oh, depende ho sa klase.
Ay, labak ko yung may sunod doon, nabak ko nangabak kay isa.
O, tapos, pagbagsak nyo sa palengke,
Yung
per
Ay, ubing nangabak.
ano, rakos na.
hindi ho namin alam kung magkano bigayan namin sa mga ano. Ay, yung bigayan ho nila sa ano.
Kasi po, oh, sa ano, dahil ano na po sa palengke na yan eh.
Oh.
Kanya-kanya ho ng ano yun.
Bagay sir, ang totoo talaga, pagka ganito na per rakos kayo, talagang patas ang laban na eh. Hindi katulad yung pakyaw, minsan may nalulugi. Pagka mahina-hina yung mga laman, ito talagang patas ang laban dito.
Sata, da manok ko
Kita mo na yung tubo mo, no, sir. Kahit sa isang rakos, kumita ka lang ng 10 piso, edi makaisandang rakos ka, di dami na yon. Saan nyo binibiyahe, sir?
Oh, alam da madamdama.
Depende ho. Meron Batangas, Laguna,
Ba, malalayo yung tracking talaga na eh.
Karga ka.
Baguio, ganun.
Talagang babawiin mo yung pan-tracking mo.
Manila, ganun ho.
Opo, kasi sa probinsya marami na rin singkamas eh.
Karga do bigat.
Ayan po sir, ayan po mga kabalen ang buhay namin sa probinsya. Mga kaibigan po natin na namamakyaw po sa mga, sila direct sila sa mga puno.
Oo, pare. Basta
Kaya dito sa probinsya po mga kabalen, pag masipag ka, okay boy ano sir? Ayahay na, sariwang hangin pa.
tawag mo kanya naman ano na 65 pa.
Mahirap po buhay, pero masaya.
Masaya talaga sir ne.
Or yung manaylo na 1 round.
Yan.
Pati kalatong. Yung manaylo na pati kalatong 1 round.
Kaganda po nung ano nila oh.
Oh, ano, tatlo dela madamdama, itom. Kailangan na si Mana.
Kalatong tayan.
O kaya malpas si Mana, mabalin malat ta.
Ted.
Oh.
Ted. Kala to kay?
Ha?
Kalatong talaga, upal ni.
Oh, sige, sige. Pare, tawag mo kanya naman na yun na may 65 pa.
Saan? Ay, may sama.
Dua kay karga.
<laughs> Oh, ayan.
1, 1, 1. Charge ko bita ti.
Pagsama-sama nyo, ayan.
Ay, charge ko pa sa cellphone ko.
Ayan, kalaso na yan.
Kalatong
Kalato ang tawag dyan. Ayan po, may kasa.
Small, yung isipin ho natin.
Sige ka rin, sige, sige.
Ayan.
Yan o, small.
Oh, yun ang small. Ayan na po sila mga kabalen, no. Small yung nasa harapan, tapos yung good yung mga nasa likuran na yung malalaki. Ang malalaki is 150 raw per rakos.
Di nga raw.
Yan.
Jay. Oo.
Ano yung yan?
Amin na, toy?
Ate lang ha. Ay, ito yung paparibar na tuwa siya. Mababo, aji paparibar na dito. Dahil sila dati ng sama. Ano dati? Nakapi pa ito. Purtong.
Ate, ate ni, kiting nga natin eh. Nagugad ka dyan eh. Ay, rin dyan. One estimate mo ate ya. One estimate.
Ayan po sila mga kabalen. Ayan ang mga may-ari nasa doon sa may, ano doon. Siya po yung may-ari dito.
Tagtadaji na eh, dulo. Oh, natatig na nga na eh.
Yan po ang buhay namin sa probinsya sa inyong lahat mga kabalen. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi. Sana po kayo magsawa sa pagsubaybay po sa ating YouTube channel. Shout out po pala kay ano, ka-maintenance po na nasa New Zealand na siya. Tsaka po kay kabagi sa kapatid na Joanna Inday Joanna po. Shout out po sa inyong lahat at sa lahat ng mga vloggers na kagaya ko po. Sa inyo pong lahat, ingat po palagi, ingat. Kaway po kay. Kaway ka na. Aroy, ayun, ang masipag na bata po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat, ingat po.